Huwag mo ako tawagin ate kung bastos ka!
Talaga, hindi kita tatawagin ate!
Talaga! Mo din! Bastos ka!
Mainit ang naging away nina Mikay at Keana dahil kay Mama Mari sa episode ngayon ng reality show ng Toro Family matapos na humantong ito sa pisikalan. Magkakasamang nagbakasyon sa Boracay sila Mama Mari at ilang pang miyembro ng Toro Family nang imbitahan sila nila Antoinette at Whamos upang makapag-enjoy man lang umano si Mama Mari pagkatapos ng sunod-sunod na stress sa kanyang buhay, partikular na ang patungkol kay Papa Odi. Dahil dito ay hindi sinayang ni Mama Mari ang pagkakataon na mag-enjoy at pumarty habang nasa nasabing lugar. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang pagsasayang ito ni Mama Mari ay magdudulot pala ng gulo sa pagitan ni Keana at Mikay na pareho naman umanong nagpakita ng magkaibang concern kay Mama Mari. Sa gitna kasi ng pagsasaya nito ay makikitang prinotektahan at gusto nang patigilin ni Keana si Mama Mari sa pag-e-enjoy dahil katwiran nito ay nakikita na niyang binabastos ito ng mga lalaki sa paligid. Ngunit hindi ito ikinatuwa ni Mikay dahil aniya, minsan na nga lang umanong maging malaya at maging masaya si Mama Mari ay pipigilan pa ni Keana. Dahil sa magkaiba nilang opinyon, habang nasa gitna nga ng sayawan ay nagsigawan ng mga ito na agad namang nakontrol ng ilan sa kanilang mga kasama. Nang makauwi sa hotel ay kinausap ni Mama Mari ang dalawa upang sana'y pag-ayusin ang mga ito bago man lang matulog. Ngunit tila mas lalong uminit ang ulo ng mga ito nang ipahayag nila ang kani-kanilang mga panig. Ayon kasi kay Keana, gusto niya raw protektahan si Mama Mari para sa kapakanan ni Papa Odi, lalo't alam niya raw na ganun ang gagawin ng tito niya kung sakaling kasama nila ito. Katwiran naman ni Mikay, maliban sa minsan lang maging malaya si Mama Mari, sana raw ay totoong concern ang ipakita ni Keana at hindi kapakanan ng tito nito ang isipin niya. Kaya naman ang sana nga'y inaasahang pagkakaayos ng dalawa ay humantong pa sa pisikalan nang tumaas na ang boses ng dalawang panig. Pilit namang inaawat ni Mama Mari sila Keana at Mikay, ngunit nagpatuloy sa sigawan at pisikalan ng dalawa habang nasa gitna nila si Mama Mari. Dahil din sa labis na away nila ay natumba na sa sahig si Mama Mari nang hindi nila napapansin dahil sa taas ng kanilang emosyon. Kaya naman mga pahayag ni Mama Mari, "Mikay, Keana, ako yung pinagtatalunan yung proproteksyonan ninyo. Pero ito na ako, nasa lapag na ako." Nang sa wakas ay mapaghiwalay ang dalawa, kagad na pinuntahan sila ni Antoinette upang alamin ang nangyari at kinomfort na rin ito si Mikay na inatake ng anxiety dahil sa nangyari. Samantalang si Payi naman ay pinagtanggol si Keana bilang karelasyon nito.